Alam mo kung wala tayong bilhin dito, kung hindi lang dito lang tayo, hindi pa kami sa lang.
800 ba isa, oh?
100 lang din. Pumili ka na.
Oh, mapalit ko ano din. Hatag mo ko sa mama ni Joy.
Oh, 800 na lang eh.
Palit ko ano.
Mas maganda pa ito ibigay mo kaysa yung doon sa ano kanina.
Oo.
Ito nga, be.
Oo.
Tapos lagyan mo ng...
Eh, 800 ba isa lang?
Oo.
Hindi, uy. Ate, yun naman kasi.
Kulay ko doon sa ano yan eh, wallet na binigay mo.
Oo nga, ano. Maganda ang loob niya, be.
Ganda nun siya.
Oo.
Wala na eh. 800 ba isa ra?
Pang char-char lang. Sabihin na naman ng
Ano yung
walang niya ito mga...
Diba? 800 ba isa lang sa panay?
Mahal
Ay, isa lang
Magkano to?
mo ba ako dahil mahal mo ako?
Magkano to? Oh, ito
Kung mahal mo lang ako dahil kailangan mo ako.
Try mo nga yan. Maganda, di ba?
Uy, umalis ka dyan kay tingnan ko kung magkano to. Ito oh.
Oo, 1.5.
1.5 to?
Yeah.
Meron doon sa ano, di ba? Ilang piraso ng 1 riyal doon?
Ha?
Ilang piraso ng 1 riyal?
Ano, 12.
Oh, ito pala yun.
Lar-lar na. Maganda nga siya. 800. Parang pang ano lang.
Thank you, ate. Thank you.
Nakaano pala siya, oh, naka-attach. Maganda kasi siya kay ano.
Oo, eh, ito pang baisa lang. Tara na.
Yan na lang, oh. Ano nyo na yan?
Go.
Take it go na. Take it go, guys. 800 pa isa lang yan, guys. Oh.
Oh, tapos,
Ano yan?
Yan na, sige na. Hindi tayo, tinan mo.
Forever love.
Forever love, ah.
Sa akin nakalagay forever love. Pag ganito pa naman, ano, mag-iisip ako na bibilhin ko ba talaga siya o hindi?
Ako din.
Nag-iisip, ayaw ko. Oo, ayaw ko.
Marami na kasi akong bag.
Ako ito, pang isa-isa ko nito.
Yung